Magandang araw, mga kaibigan. Ang siyam na senador ay galit na galit. Nag-privilege speech sila dahil ayon doon sa balita sa politico.com ay ito daw na siyam na senador ay nag-usap-usap ng lihim at executive session ang tawag doon, at gusto nilang ibalik ang confidential fund na tinanggal na ni Vice President Sara Duterte na tinanggal ng yung doon sa mababang kapulungan, yung mga congressman inalis. Ay gusto nilang ibalik yon. Ayun. Kay dahil lumabas sa politico.com na itong ang siyam na senador ay nagalit. Dahil bakit may nag-leak daw ng balita. Ibig sabihin, totoong nag-usap-usap sila, kasundo sila na iboboto sila para ibalik ang yung kwan ni Sara, yung confidential fund, yung 650 million yata yon <laughs> na tinanggal ng mga congressman at doon ibinigay sa Coast Guard, doon sa yung mga nagbabantay dyan sa West Philippine Sea kasi yun ang kailangan. So galit na galit sila. Ibig sabihin, kaya sila nagalit, eh gusto nilang ibalik ang pondo ni Sara pero lihim lamang, hindi malalaman ng publiko. Oo. Kasi itong mga senador na to, kakampi ito ni Presidente Duterte eh. Lihim lamang. Eh ngayon, eh, nabulgar nga, siyempre magagalit yung ano eh. Magagalit yung mga tao. Mabababa ang kanilang popularity rating. Yung iba pa naman dyan ay mag re-election sa 2025. Baka hindi sila manalo. Kasi yung maraming galit doon sa confidential fund eh. Eh nung tinanggal nga, tuwang-tuwa ang karamihang mga tao na nakaintindi tungkol sa kalakaran ng politika dito sa ating bansa. Eh, yung mga ibang tao, hindi, siyempre baliwala naman yan. Pero yung mga conscious sa politics, eh, talagang tuwang-tuwa at natanggal nga. Dahil yung confidential funds, eh, ano lang naman talaga yun eh.
Mitsa ng korupsyon yun eh. Maaari nilang ibulsa yun eh. Walang, kung ano man ang gagawin nila eh, kasi hindi yan dumadaan sa Commission on Audit. Hindi pwedeng questionin. Yun ang sabi ni Martires, yung si Martires, yung ano ng ombudsman. <laughs> Yun. Yun. Hindi raw pwedeng questionin kung ano ang ginawa doon sa, kaya nga confidential fund yan. So, tuwang-tuwa yung mga tao, kaya tumaas ang rating ni Martin Romualdez dahil siya ang pasimuno para tanggalin yon. Tumaas ang rating, yung kina Sara bumaba. Eh dahil gustong-gusto ng tao na tama talaga na wala naman dapat confidential fund yung mga Department of Education na yan, Office of the Vice President, wala yung confidential fund. Kasi ang confidential fund para lang sa mga agensiya na nangangalaga ng ating seguridad katulad ng NBI, ng mga military, ayan. Yung mga ano, eh, hindi, walang karapat dapat, hindi karapat dapat yung mga Department of Health, Department of Agriculture, eh, wala dapat yung confidential fund. Eh, iba naman ang trabaho nila eh. Hindi naman ano, seguridad eh. <laughs> So ngayon tuwang-tuwa ang mga tao. Ngayon, eh, siyempre nagagalit yung si Presidente Duterte dahil nagsumbong sa kanya si Sara. Eh, yun. Eh, itong mga kaalyado niya mga senador eh, gustong ibalik ng lihim. Hindi ibabalik na hindi natin nalalamang mga publiko. Eh ngayon, nabulgar <laughs> dahil may nag-leak daw. Sila-sila mismo ang nagsisisihan. Dahil meron palang ruling dyan sa Senado na ang isang executive session ay dapat hindi ili-leak sa public. Kasi executive session nga, lihim. Ngayon, kung may nag-leak, sino man sa siyam sa kanila na nag-usap-usap doon ng lihim at nag-leak, yung senador na yon ay pwedeng ma-impeach. Dahil ano yun, basta isang kasalanan yun na impeachable. By the vote of two-thirds ng Senado. Yung two-thirds eh, 24 divided by 3. Eh, at least kung 16 ang bumoto, tanggal ka bilang senador. Yun yun. Eh, hanggang dito na lamang. Huwag muna. Eh, bago ko magtapos ay Ito lang ang alam ko na kung sino yung mga nabanggit na senador doon na siyama sa politiko, sa balita. Ang number one dyan ay siyempre natural ay si Bong Go. Magre-re-election niya na, huwag niyong iboto na. Pangalawa ay si Ronald Bato de la Rosa. Ayan. Pangatlo, si Jinggoy. Pang-apat, si Cynthia Villar. At panglima ay yung si Lito Lapid, si Migz Zubiri, si Francis Tolentino, si Pia Cayetano. Yan, siyam sila. Uulitin ko. Jinggoy Estrada, Cynthia Villar, Ronald De La Rosa, Lito Lapid, Miguel Zubiri, Robin Padilla. Ito, Robin Padilla. Huwag niyo talagang, ay, pero hindi ito re-electionist. Pero sa susunod na mag-ano siya, huwag niyo nang iboto. Mayabang yan kasi. Si Bong Go, Francis Tolentino, Pia Cayetano. Ulitin ko lang, hindi sa yabang. Okay lang ang mayabang, pero yung kanyang stand doon sa West Philippine Sea, eh, gusto niyang ang West Philippine Sea, eh, ibigay na lang sa China eh. <laughs> Yan ang kanyang stand eh. Yan, huwag niyong ano si Robin Padilla, ha? Magandang umaga po, magandang araw sa ating lahat.